Sa mga pangunahing balita, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co pinabulaanan ng alegasyon na may kaugnayan siya sa International Criminal Court. Gold panner patay matapos mahulog sa bangin sa Aroroy, Masbate. Illegal logging naaktuhan sa Minalabac, Camarines Sur. Dalawa arestado. Libo-libong nakumpiskang substandard product sa Bicol, sinira ng DTI. At Bicol Pili Products bumida sa isang trade fair sa Paris, France.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-13 ng Marso taong kasalukuyan. Patay ang isang 34 anyos na gold panner matapos na mahulog sa bangin sa Aroroy, Masbate. Isinugod pa siya sa ospital ngunit nasawi rin. May report si John Lopez.
Patay ang isang 34 anyos na gold panner matapos mahulog sa bangin sa bahagi ng Sitio Siwayan, Barangay Bangon, Aroroy, Masbate, hating gabi nitong Martes. Kinilala ang biktima na si Ricky, residente ng Sitio Goldbag, Barangay Syndicate, Aroroy, Masbate. Ayon sa police report, bandang alas 11 ng gabi nitong Lunes nang magtungo si Ricky sa naturang lugar kasama ang 20 anyos na pamangkin upang maghanap ng ginto at mga batong may mineral. Habang abala sa paghahanap ng mga bato, nagkahiwalay ang magtiyuhin. Makalipas ang isang oras ay natagpuan ang biktima ng kanyang pamangkin na wala ng buhay sa ibaba ng bangin. Agad itong isinugod sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Agad itong isinugod sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Sa pagsusuri ng doktor, nagtamo ng severe trauma sa likod ang biktima na siyang naging sanhi ng kanyang pagkamatay.
Yung mga personnel natin, ma'am, is makakapagsabi na may possibility talaga na nahulog yung na tao because na dahil dun sa terrain ng place. Medyo mountainous part yun, ma'am, saka medyo mabato din. Yun din ang tinitingnan nilang angkulo, ma'am, na na-aksidente lang siguro yun na tao.
Walang nakitang palatandaan ng foul play sa insidente. Paliwanag ng opisyal, maaaring nadulas ang biktima dahil sa tarik ng lugar at dilim ng paligid.
Wala naman tayong tinitingnan na foul play doon kasi based mismo doon sa sinabi po ng eyewitness natin, sama niya yung tiyuhin niya, kaya walay sila doon sa lugar. Bandang alas 12 ng madaling araw, doon niya na nakita na nandun na pala sa baba ng cliff yung tiyuhin niya po.
Pinag-iingat ng Aroroy MPS ang publiko, lalo na ang gold panner sa lugar na magdoble ingat at siguraduhin kabisado ang lugar bago magtungo sa mga gold at mineral panning sites. Dapat din umanong mag-ingat ang mga tao sa banta ng landslide at rockfall sa mabundok na bahagi ng bayan na kilalang hitik sa ginto at mga batong mineral. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.
Dalawang katao ang naiulat na sugatan matapos na mahulog ang isang dump truck sa gilid ng kalsada sa bahagi ng Barangay Laganak, Balatan, Camarines Sur kahapon. Nawalan umano ng kontrol ang driver ng truck sa manibela dahil sa matarik na daan. May report si Hercules Barbacena.
Sugatan ang isang truck driver at ang pahinante nito matapos na mahulog ang kanilang sinasakyang dump truck sa gilid ng kalsada sa Barangay Laganak, Balatan, Camarines Sur, alas 9:30 ng umaga nitong Miyerkules. Kinilalang driver na si Gerald Santos, 28 anyos, may live-in partner at ang pahinante nito na si Saina Palita, 39 anyos, may live-in partner at parehong residente ng Barangay Tabon-Tabon, Daraga, Albay. Ayon kay Police Master Sergeant Pedrito Tubig, tagapagsalita ng Balatan Municipal Police Station, maghahakot sana ng graba ang mga biktima sa bayan ng Nabua, subalit dahil sa matarik na daan, nawala ng kontrol sa manibela si Santos na nauwi sa kanilang pagkakaaksidente.
Nagkaigwa ning malfunction so makina kang truck dahil naglaog, sir, so ano, from tersera kaya si cambio niya dapat mabawas siya, kaya lang, sir, dai po luminaog. Kaya ang nangyari, sir, uminatras so truck. Actually, sir, ining truck mayo man po ining laog na ano, kung ano man na sa iyang karga tanang dahil lang talaga po, sir, luminaog so pagkambyo niya.
Nagtamo ang mga biktima ng minor injuries na agad naman na itinakbo sa Balatan Rural Health Unit. Maayos na rin ngayon ang kanilang kalagayan.
Minor man lang po, sir, so driver, minor injury man lang po, dai man po siya nanganaan. Actually po, sir, so truck, nahali na po duman sa nahulugan niya, na kasubanggi po.
Nananawagan ang mga otoridad sa mga motorista na maging alerto sa kalsada at siguraduhin maayos ang kondisyon ng kanilang mga sasakyan bago ang pagbiyahe. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Dalawang lolo sa Minalabac, Camarines Sur ang hinuli ng otoridad dahil sa iligal na pagputol ng mahogany trees. Agad namang itinurn over sa Department of Environment and Natural Resources Bicol ang mga nakumpiskang mahogany lumber. May report si Danica Garcia.
Arestado ang dalawang lolo matapos maaktuhan sa iligal na pagpuputol ng mahogany tree sa Zone 6, Barangay Hobo, Minalabac, Camarines Sur, alas 3:20 ng hapon nitong Linggo. Kinilala ang mga sospek na sina alias Sot, 71 anyos, at alias Rad, 60 anyos, parehong residente ng nasabing lugar. Batay sa inisyal na imbestigasyon ng Minalabac MPS, tinatayang 10 mahogany tree ang naputol ng dalawang sospek. Ibinebenta nila ito ng mahigit kumulang 5,000 piso. Ayon kay Police Staff Sergeant Karen Calio ng Police Community Affairs Development ng Minalabac MPS, isang concerned citizen ang nagparating ng sumbong tungkol sa ginagawang ilegalidad ng dalawang sospek.
Inflation ngayon eh, so lahat na lang po pinagkukunan natin ng kabuhayan eh. So yan, siguro kumapit na sa patalim, sa illegal na paraan para lang may ikabuhay. Kaya kahit siguro alam nila illegal, ginawa nila. Well, anyway, sa batas po, kahit illegal yan, anyway, kung ano man po ang purpose nila, pag illegal, illegal pa rin yun.
Hindi rin rehistrado ang gamit nilang chainsaw at wala rin silang naipakitang mga dokumento. Agad namang itinurn over sa Department of Environmental and Natural Resources Bicol ang mga nakumpiskang mahogany lumber.
Nag-conduct pa rin po tayo ng mga follow-up further investigation para hindi lang sila ang mapanagot. Pati rin yung binibentahan and kung sino ang nag-utos. Waiting pa rin tayo sa mga ganun. And sa ngayon, wala talaga silang papel, walang permit na naipakita. So talagang sinampahan sila ng tayo.
Sa ngayon, nahaharap ang dalawang sospek sa kasong RA 9175 o ang Anti-Chainsaw Act at paglabag sa Presidential Decree 705 o ang Forestry Code. Sila ay nasa kustodiya na ng Provincial Jail sa Camarines Sur. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Babae arestado sa panloob ng isang bahay sa Daraga, Albay at 18 anyos na Rank 1 Most Wanted Person ng Magallanes, Sorsogon arestado. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang Muya Akong Party List may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Presyo ng bilihin, mapababain, sagana ang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. 39!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Arestado ang isang 19 na taong gulang na babae matapos na manloob sa isang bahay sa Daraga, Albay. Mabilis siyang nahuli matapos siyang makuhanan ng video. May report si Rose Belista.
Arestado ang isang babae na nanloob sa isang bahay sa Doña Maria Subdivision, Barangay Tagas, Daraga, Albay, alas 8 ng gabi nitong Lunes. Kinilala ni Police Lieutenant Maria Isabela Nopia, tagapagsalita ng Daraga Municipal Police Station, ang sospek na isang 19 anyos na dalaga at residente rin ng nasabing lugar. Ayon sa tagapagsalita, puwersahang pinasok ng sospek ang naturang bahay subalit nakita ang ginawa nitong pagnanakaw ng mga trabahador sa ginagawang katabing bahay na agad naman na isinumbong sa kapulisan.
Po dai ning basura, pero bako talaga permanently. And then, meron po kasing isang bahay na nagapatrabaho, and then yung mga trabador po duman, saro po duman, bistado po siya, and then nakuhanan po talaga siya ng video while nasa laog po kang harong na may ginigibo po na pati nagasurusi po siya sa bintana, and then may mga gamit po siyang dara.
Agad naman na naaresto ang suspek matapos itong makilala sa kuhang video ng isang trabahador.
Siniraot niya po yung ano, yung pinto, and then nagkuha po siya ng mga gamit na amounting to more or less 15,000 po.
Na-recover pa sa posisyon ng suspek ang mga nakaw nitong kitchenware na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Nasa kustodiya pa siya ng Daraga MPS at nahaharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Arestado na ang isang 18 anyos na lalaki na itinuturing na Rank 1 Most Wanted Person ng Magallanes, Sorsogon. Naharap siya sa kasong panghahalay na nagawa umano nito noong siya'y teenager pa lamang. May report si May Encinares.
Arestado ang Rank 1 Municipal Most Wanted Person ng Magallanes, Sorsogon nitong Lunes ng hapon sa Barangay Biga, Magallanes, Sorsogon. Kinilala ang suspect na si alias Don, 18 taong gulang, walang asawa at residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ng Magallanes Municipal Police Station, September 2023 nang ireklamo ng nooy 29 anyos pa lamang na biktima ang dalawang teenager na umano'y nanggahasa sa kanya. October 2024 nang ibaba ang warrant of arrest ng korte laban sa mga suspect.
Nadakop po siya duman sa Barangay Biga, which is 20 kilometers away from this station. Last March 10, sa bisa ng warrant of arrest na itinao kang RTC 5, Branch 65 sa Bulan, Sorsogon.
Nasa kustodiya pa ng Magallanes MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Naharap si alias Don sa kasong rape.
Ang case niya is rape, ano, under Revised Penal Code. So, ang recommended bail nito is 200,000.
Samantala, patuloy pa rin na pinaghahanap ng Magallanes MPS ang isa pang suspect sa nasabing krimen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Sinira ng DTI Bicol ngayong hapon ang 700,000 pesos na halaga ng mga substandard products na nakumpiska nila nitong nagdaang taon. Ang mga sinirang produkto ay hindi umano pumasa sa product standard test ng DTI. May report si Danica Garcia.
Sinira ngayong hapon ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol ang mga substandard products na nakumpiska ng ahensya mula sa mga tindahan sa rehiyon nitong nagdaang 2024. Ayon kay Ruben Sumbon, mahigit 700 pesos na mga substandard na produkto ang kanilang sinira sa harap mismo ng kanilang tanggapan. Aniya, ang mga sinirang produkto ay hindi pumasa sa product standard test ng kanilang ahensya. Importante rin umano na suriin ng mga establishmento ang kanilang mga binibiling produkto upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamimili. Ang mga produkto ay dapat rin daw na may Import Commodity Clearance o ICC at Philippine Standard o PS Mark.
Ang ibig po sabihin nito, yung mga produkto na nagdaan po na-issue po natin ng mga violation, then formal charge, then due process po natin. So ito na po yung pinaka-finale ng process na yon. So kailangan po i-surrender aside from magbabayad ng penalty yung mga na-issue namin ng formal charges, kailangan po nilang i-surrender yung mga items na violative po, yung subject na items, kaya po sila nakasuhan. So ito po yung ginagawa natin para po hindi na mag-circulate o ma-recycle yung mga produktong uncertified. So kailangan po natin silang sirain para hindi na po magamit ulit ng mga publiko na consuming public or maidala sa ibang lugar para ibenta ulit.
Dagdag pa niya, ito ay isang paglabag sa Section 6 ng DTI Department Administrative Order 2 Series of 2007 na nagpapatupad ng Republic Act 4109 o Standards Law. Isa rin umano ang Albay at Camarines Sur sa may pinakamaraming nakumpiskahan na mga substandard na produkto nitong nagdaang taon. Kabilang sa mga sinira ay ang plywood, sanitary pipes, electrical appliances, motorcycle inner tube at steel wires.
Ang aming pakiusap na lang po na sana maging eye-opener sa atin, lalong-lalo sa mga consumers, na maging mapagmatyag po tayo sa pagbili, sa pagsuri ng mga produktong ating ginagamit sa pang-araw-araw. Lalong-lalo na itong mga construction materials na ginagamit natin. So, tingnan lang po natin yung label, yung PS mark or ICC stickers nandun. Yan po ang nagagarantiya sa atin, dumaan po siya sa tamang testing ng ating gobyerno. And sa mga retailers naman, sana po maging cooperative naman kayo sa government. Hindi naman po kasi kami titigil na talagang mag-i-issue at mag-i-issue kami ng notice of violations kapag may nakita po kaming violations sa inyong mga establishment. So kung may questions po kayo, may query po kayo sa mga retailers natin regarding sa mga suppliers na dumudulog po sa inyo, makipag-ugnayan po kayo sa aming ahensya.
Samantala, ang aktibidad ay bahagi ng World Consumer Rights Day na ipinagdiriwang tuwing March 15 bawat taon na may temang A Just Transition to Sustainable Lifestyles. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, pinabulaanan ang alegasyon na may kaugnayan siya sa International Criminal Court. At Bicol Pili Products bumida sa isang trade fair sa Paris, France. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan ta kaipuhan ki tabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon nin sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtao ki scholarship sa mga aki na nangangaipuhan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar nin Eddie Garcia Law. Bilang hermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota.
Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo?
Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad.
Gagawin ko ang lahat para magbayad sila.
Cut!
Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star?
Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa.
Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan?
Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! <laughs>
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid.
Lito, Lito Lapid.
Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo.
Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad.
Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid!
Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapababain sa ganang pagkain kung walang saking.
Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon.
39!
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kan kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mariing itinanggi ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ang mga kumakalat na balita na may kaugnayan siya sa International Criminal Court o ICC. Ayon sa opisyal, ang mga ibinabatong paratang sa kanya at sa kanyang mga kasamahan sa Kongreso ay paraan umano ng ilang individual upang ilihis ang pansin ng publiko mula sa tunay na mga issue. Narito ang aking report. Mariing itinanggi ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co ang mga kumakalat na balita na nag-uugnay sa kanya sa International Criminal Court o ICC. Sa kanyang opisyal na pahayag, diretsang sinabi nitong wala siyang koneksyon sa ICC at hindi siya nagtungo sa The Hague, Netherlands. Aniya, kamakailan ay nagtungo siya sa Rome para sa isang personal na meeting at wala raw itong kinalaman sa ICC. Ang kanyang travel records umano ang magpapatunay ng kanyang naging biyahe nitong March 11, kung saan mula Maynila ay nagtungo siya ng Dubai lula ng Emirates Flight EK333 at dumiretso ng Rome lula naman ng Emirates Flight EK0097 nitong March 12. Ipinahayag pa ni Co na hindi niya pag-aari ang RPC 5219 Gulfstream G550 aircraft na sinasabing ginamit upang ihatid si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Netherlands. Aniya, sa news website na Politico naiulat na ang Challenger Aero Corporation ang nag-arrange ng flight ng dating Pangulo patungong Netherlands. Naniniwala si Co na ang mga kumakalat na isyung ito laban sa kanya at mga kasamahan sa Kongreso ay paraan umano ng ilang individual upang ilihis ang pansin ng publiko mula sa tunay na mga isyu. Hinihikayat din ni Co ang publiko at ang media na maging mapanuri at iberipika ang mga impormasyon sa mga otoridad upang maiwasan ang pagkalat ng mga maling balita. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Ibinida ng Department of Trade and Industry Bicol ang mga produktong gawa sa pili sa isang trade fair sa Europa. Nakalikom din umano ang ahensya ng 38 million pesos sa 5 araw na aktibidad na ito na ginanap sa Paris, France. Narito ang aking report. Ibinida ng Rehiyong Bicol ang kanilang pili products sa Salon International de l'Alimentation sa Europe nitong October 2024. Ayon kay Dindo Nabol, ang Regional Director ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol, apat na exhibitors mula sa ating bansa ang dumalo sa trade fair kung saan umabot sa 653,970 US dollars o nasa 38 million pesos ang kanilang nalikom sa loob lamang ng 5 araw. Aniya, bahagi ang trade fair sa kanilang outbound business mission sa France, Belgium at Netherlands.
That's the first time that we introduced pili in Europe via the Sial Fair. So maraming inquiries, maraming nagka-interest sa ating pili. Not only sa ano to, sa food products, but the non-food as well.
Malaki umano ang ipinakitang interes ng mga taga-Europa sa pili. Bukod sa mga pagkain na gawa sa pili, napabilib din ang ibang lahi sa iba pang mga produkto na gawa sa pili tulad na lamang ng mga pabango, lotion, sabon at lipstick.
We brought some samples and nagustuhan ng ating mga buyers. I think from 17 nationalities who were interested to buy pili from us. And ongoing yung mga negotiations with these buyers scattered in 17 countries. So medyo nahirapan nga yung ating mga pili, <laughs> what is this, producers, exporters to meet the market demand.
Dahil dito, puspusan naman ngayon ang ginagawang mga hakbang ng DTI katuwang ang Department of Agriculture upang mapalakas ang produksyon ng pili. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.